Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Labing dalawang lugar sa bansa ang sinailalim na sa signal number one dahil sa Tropical Depression Aghon. Ito ang unang bagyong pumasok sa bansa ngayong twenty twenty-four. Para sa updates nasa frontline ng balitang yan live mula sa Pag-asa Headquarters sa Quezon City, si Camille Samonte. Camille, anong latest dito kay Typhoon Aghon?
Ruth, base sa latest forecast ng PAGASA, napanatili ang lakas ng bagyong Aghon habang kumikilos pa west-northwestward sa bilis na ten kilometers per hour. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong two hundred forty kilometers sa silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Taglay nito ang bilis ng hangin na nasa forty-five kilometers per hour at pagbugso na aabot sa fifty-five kilometers per hour. Paalala naman sa mga taga-Eastern Visayas dahil posible raw na lumapit o maglandfall ang bagyo sa vicinity ng rehiyon bukas ng umaga bilang tropical storm. Dagdag pa ng PAGASA, makakaranas ng mga pagbaha, pagguho ng lupa at pag-apaw ng tubig sa ilog sa Bicol at Visayas at Eastern Visayas. Gaya nga ng sinabi mo, Ruth, nakataas na sa Tropical Cyclone Wind Signal number one ang ilang lugar sa buong bansa. Kabilang dyan ang uh, Sorsogon, Albay, Eastern Samar, Leyte, Dinaga- Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Kasunod nito, kinansela na ang ilang flights papuntang Siargao. Kinansela na rin ng Philippine Ports ang ilang biyahe sa piling bahagi ng Visayas at Bicol Region. Ruth?
Camille, nabanggit mo nga na posibleng maging tropical storm pa itong bagyo. No? So, ibig sabihin yan, mas lalakas pa ba yan? At kailan yan inaasahang lumabas sa ating Philippine Area of Responsibility?
Ruth, ayon sa PAGASA, posible pa nga raw lumakas itong bagyo habang nilalakbay ang katubigan silangan Luzon. Maaari nga raw itong maging severe tropical storm pagdating ng linggo. Posible naman lumaka- lumabas ito sa Philippine Area of Responsibility pagdating ng Martes. Ruth?
Maraming salamat, Camille Samonte.
Ramdam na ang bagyong Aghon sa ilang lugar. Kabilang po dyan ang Sorsogon, pati na sa ilang bahagi ng Bohol kung saan naranasan na ang mga pag-ulan. Naghahanda na rin ang mga opisyal ng mga lugar na kasama sa Signal Number one sa bayan ng San Andres sa Catanduanes. Nagpulong na ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kasama ang iba pang lokal na ahensya para sa mga ipapatupad na hakbang sakaling mas lumakas pa ang bagyo. Naghahanda na rin ang mga otoridad sa Surigao City. Naka-activate na ang Deployable Response Group ng Philippine Coast Guard. Naka-alerto rin ang P C G sa Eastern Visayas. Nakaposisyon na ang mga watercraft at ilan pang gamit na kakailanganin sa rescue operation o kapag may kailangang ilikas na mga residente. Sa ibang balita, babawasan ng National Water Resources Board o N W R B ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila mula sa Angat Dam. Ayon kay Environment Undersecretary Carlos David, simula June one, ibababa ang alokasyon sa forty-eight cubic meters per second mula sa kasalukuyang forty-nine C M S. Sa kabila nito, tiniyak ng N W R B na walang water interruption sa mga bahay. Meron na raw kasing mga hakbang ang Maynilad at Manila Water para matiyak ang sapat na supply ng tubig. Ang bawas alokasyon ay sa gitna ng patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam. Dalawampung pamilya ang nawalan ng tirahan sa sunog sa Santa Mesa, Manila kahapon. Walang napaulat na sugatan sa insidente pero labing tatlong alagang pusa ang namatay. Pasado alas singko ng hapon nang sumiklab ang sunog sa isang residential area sa Barangay six three six. Tatlong paupahang bahay ang natupok. Tumagal ng higit tatlong oras ang sunog. Ayon sa mga residente, nagsimula ang apoy sa nag-overheat na electric fan. Iniwan daw itong nakabukas ng mag-asawang umuupa sa isang bahay para pahanginan ang mga alagang pusa. Tinatayang nasa kalahating milyong piso naman ang halaga ng pinsala. Kinastigo ni Defense Secretary Gibo Teodoro ang bagong utos ng China na arestuhin ang mga anilay trespasser sa kanila umanong teritoryo sa South China Sea. Sa kanyang talumpati kanina sa ika-isandaan at dalawamput anim na anibersaryo ng Philippine Navy, tinawag ni Teodoro na pang-uudyok ng gulo ang bagong polisiya ng China na sisimulang ipatupad sa Hunyo. Lalo't wala raw basehan ng China para ituring na territorial waters nila ang West Philippine Sea. Sa gitna ng tensyon, magpapatuloy pa rin daw ang mga maritime cooperative activity at joint patrol kasama ang mga kaalyadong bansa. Prioridad din ng A F P modernization ang pagbili ng mas maraming barko at kagamitan para sa Navy.
I believe what a provocation is, is the roguish and irresponsible threat to detain, quote-unquote, trespassers in what is claimed as internal waters, but is actually part of the high seas and part of the West Philippine Seas by a country.
Ligtas at nasa mabuting kondisyon na ang limang Pinoy na nasaktan sa matinding turbulence sa biyahe ng isang eroplano mula London nitong Martes. Ayon sa Department of Foreign Affairs, kasalukuyan silang nasa isang ospital sa Bangkok, Thailand, kung saan nag-emergency landing ang flight na papuntang Singapore. Kabilang sa lima ang isang O F W na kinailangang operahan matapos mabalian ng buto sa lieg. Hindi pa masabi kung kailan sila palalabasin ng ospital. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Sinusulong ngayon sa Kamara na ipagbawal ang mga website at computer at mobile apps na gawa ng mga bansa na kaaway umano ng Pilipinas. Kabilang daw dyan ang paggamit ng TikTok. Kaugnay niyan ay makakausap natin ang mismong may akda ng House Bill na si House Deputy Majority Leader Representative Bienvenido Abante. Magandang hapon po sa inyo, Congressman Abante.
Magandang hapon, uh, Ruth. Magandang hapon sa inyo lahat.
Pakipaliwanag po sa amin itong gusto niyong ipagbawal yung mga uh, websites, uh, mobile apps na sinasabi niyong kinokontrol ng mga kalaban umano ng Pilipinas. Paano po yan gagawin, Congressman?
Okay, ganito yun na. Uh, alam mo, it's just reality na there are nations in this world na dapat mag-ingat tayo, no? May mga bansa na taliwas ang interes sa interes ng ating bayan. Isa po dito ang China na ating nakita for several months na yung tension sa West Philippine Sea. As a consequence, nagkaroon tayo ng mga threats to our national security.
Ano yung mga threats na ito? Oo. Una, nakita natin yung mga Chinese nationals na nag-enroll sa isang kolehiyo sa Cagayan. Sabi, nakakapagtaka na bakit napakarami nila? Sa isang university, eight hundred naka-enroll.
Mm.
Okay, bayad malapit ba ito sa ed- EDCA sites na tinatawag natin? Oo. Pangalawa, meron tayong isang mayora sa Tarlac na subject ng question na hearings, no?
Mhm.
Pangatlo, inamin na mismo ng China na winawiretap nila ang opisyals ng ating militar at ng gobyerno, ang ating Coast Guard.
Mhm.
Lahat ng mga bagay na ito are disturbing signs that require us to be more conscious of the need to safeguard our national security.
Mhm. Congressman, bakit po, oh, opo, na, naintindihan ko po yung point niyo doon sa concern about those issues, pero bakit po ito mauuwi doon sa gusto niyong ipaban yung mga apps, halimbawa isang ang nababanggit dyan yung TikTok?
Mm-hmm. Well, ito pong uh, aking inauthor na H, na House Bill one zero four eight nine na to intend to regulate and ban what I refer to as a foreign adversary controlled application uh, and the app stores and internet hosting services to which users access them. Sa dito ang TikTok, sapagkat ang ito TikTok po ay merong parent company. Ang pangalan po ay ByteDance. Merong connection po ito sa Chinese Communist Party and the Chinese government na hindi natin pwede ma-ignore.
Mhm.
Kaya TikTok poses a threat to us. Why? Sapagkat pwede mag-collect ito ng mga personal data from its users and subscribers, which is alarming because TikTok can easily transmit this collected data to the Chinese government.
Mhm. Mm.
So baka may connection sila dyan.
Bak Opo, yung iba pong concern na baka sabihin na yan ay labag doon sa freedom of speech, yung mga ganyan pong concerns.
Palagay ko, uh, hindi naman siguro labag yan sa freedom of speech kasi iba naman yan eh. Na, na, naniniwala naman ako na freedom of speech, hindi naman absolute yan, no?
Mhm.
Na kapag ito talaga eh, may threat na sa ating national security, eh kinakailangan gumawa tayo ng paraan dito.
Mhm.
Bakit ang India nag-impose ng nationwide ban on TikTok?
Mhm. Mhm.
O kasama rito yung Chinese na like tulad ng WeChat, no?
Mhm.
Iba mga bansa tulad ng Australia, Belgium, Canada, Denmark, European Union, France, Indonesia, the Netherlands, New Zealand, kahit na ang Nepal, kahit na ang Taiwan, kahit na ang U K at the U S ay pinagbawal na itong TikTok na ito.
Mm. Sakaling um- umusad po yan, Congressman, hindi kaya ay pagmulan pa yan ng lalong mas malaki o mas malalim na uh, conflict sa pagitan po ng Pilipinas at ng ibang bansa?
I don't think so. Kung nahuhuli na nga tayo eh, kung mas maraming bansa ang nagban nito eh. Diba? Yung mga bansa pang mga mayayaman na nagban nito eh. Eh samantala meron na tayo talagang threat uh, lab, uh, against sa China. Kung sa West Philippines, sila lahat na nangyayari yan. Wina-wiretap na na ang ating mga ang ating mga opisyal, ang ating mga armed forces. Wala ba tayong gagawin? Dapat na tayong gawin dyan.
Maraming po salamat sa pagtanggap ng aming tawag si Congressman Bienvenido Abante. Biyaheng Brunei at Singapore si Pangulong Bongbong Marcos sa susunod na linggo. Pupunta ang Pangulo sa Brunei sa May twenty-eight hanggang twenty-nine para sa isang state visit. Makikipagpulong siya kay Sultan Hassanal Bolkiah at sa Filipino community. Inaasahan ding ilang kasunduan o Memorandum of Understanding ang lalagdaan sa pagitan ng dalawang bansa sa larangan ng agrikultura, maritime cooperation at turismo. Lilipad naman si P B B M sa Singapore sa May thirty at thirty-one para sa working visit. Magbibigay siya ng keynote address sa taunang I I S S Shangri-La Dialogue kung saan tinatalakay ang mga defense at security issues sa rehiyon. Makikipagpulong din siya sa Pangulo at Prime Minister ng Singapore. Sa kabila naman ng tumataas na kaso ng COVID nineteen sa Singapore, walang bubble setup na ipapatupad kay P B B M ayon sa Foreign Affairs Department. Abiso naman sa mga motorista, kung kaya ay magpagas na po kayo ngayong weekend. May nakaambak kasing taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Base sa forecast ng Department of Energy, posible ang forty-five hanggang sixty-five centavos na dagdag presyo sa kada litro ng gasolina. thirty-five to fifty-five centavos naman ang tinatayang taas presyo sa kada litro ng diesel, habang forty-five to sixty centavos naman ang posibleng itaas sa kerosene. Ayon sa D O E, ilan sa mga dahilan ng oil price hike ang pagbabawas ng produksyon ng oil-producing countries o OPEC, nakaapekto rin ang paglakas ng dolyar na nagpamahal pa sa crude oil. Sa unang pagkakataon, magkakaroon na ng santong millennial. Inaprubahan na kasi ni Pope Francis na simulan ang canonization para gawing santo ang tinaguriang God's influencer na si Blessed Carlo Acutis mula sa Italy. Sa edad na fifteen years old, ginamit niya ang kanyang kahusayan sa paggamit ng computer para palaganapin ang Catholic faith sa pamamagitan ng internet. two thousand six nang mamatay si Acutis dahil sa leukemia. twenty twenty-two ang beatification niya. Ayon sa Vatican News, kinilala ng Santo Papa ang isang milagrong iniuugnay kay Blessed Carlo, ang paggaling ng isang babaeng may severe head trauma.
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. News five exclusive, babaeng senior citizen ginulpi ng kanyang sariling anak sa Quezon City. Sa Frontline News Abroad, China nagsagawa ng military drills sa paligid ng Taiwan. Pero ang Taiwan pumalag at nagpalipad ng kanilang fighter jets. At Budol Alert, negosyanteng bumili ng fifty-two thousand pesos na halaga ng bigas online, biglang binlock ng seller nang makapagbayad na. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon at happy weekend.